Sa isang maliit na baryong napapalibutan ng palayan at lumang puno ng akasya, may dalawang pusong itinadhana pero hindi agad nagtagpo. Si Tala, isang dalagang may matang laging naghahanap ng liwanag kahit sa pinakamadilim na gabi, ay lumaki kasama ang kanyang inang si Aling Minda, isang labanderang pilit pinupuna ng kakulangan ng buhay sa pamamagitan ng pagmamahal. Samantala, sa kabilang dulo ng baryo ay naroon si Soren, isang tahimik na binatang lumaking may bigat ng responsibilidad. Bago pa man siya magsapatos para sa paaralan, nangingisda na siya sa ilog, nagbubuhat ng sako ng palay, at tumutulong sa sakahan ng kanyang tiyuhin. Sa murang edad, natuto siyang unahin ang ibang tao bago ang sarili. Hindi sila magkakilala noon. Hindi rin nila alam na isang araw lang ang kailangan para mabago ang landas ng kanilang mga puso. Isang hapon, habang papauwi si Tala mula sa pamilihan, napigtas ang tali ng bayong na puno ng gulay. Nagkalat ang kamatis, sibuyas at talong sa gitna ng daan. Lahat ay nagmamadali, walang tumigil. Maliban sa isa. Si Soren, pawisan mula sa bukid, ay agad lumapit at tinulungan siyang pulutin ang mga gulay. Tahimik siya, hindi maraming salita, pero ang kilos niya ay puno ng paggalang at pag-aalaga. "Salamat," mahina at nahihiyang sabi ni Tala. Tumingin si Soren at ngumiti. "Hindi ko kayang makitang nahihirapan ka." Hindi iyon ang huling beses na nagtagpo sila. Sa mga sumunod na araw, parang lagi silang itinutuon sa iisang direksyon, sa palengke, sa ilog, sa ilalim ng akasya tuwing hapon. At sa bawat pagtatagpo, unti-unting lumalago ang tahimik na koneksyon na kahit sila hindi maipaliwanag, pero may isang hirap na hindi alam ni Soren. Malubha ang karamdaman ni Aling Minda. Isang gabi, bigla itong nawalan ng malay. Walang perang pambayad sa doktor. Walang masakyan. Walang alam si Tala kung sino ang lalapitan, maliban kay Soren. Walang pagdadalawang isip. Binuhat ni Soren si Aling Minda at tumakbo ng halos isang kilometro patungo sa klinika. Basang-basa siya ng pawis, habol ang hininga pero hindi siya tumigil. Habang umiiyak si Tala sa gilid, mahigpit na hawak ang kamay niya, bulong ni Soren, "Huwag kang matakot. Hindi ka nag-iisa." Kinabukasan, nagising si Aling Minda, mahina pero ligtas. At doon, habang nakaupo si Tala at Soren sa labas ng klinika, nagtanong si Tala, "Bakit mo ginagawa to? Pwede ka namang umiwas." Tulad ng karamihan, tumingin si Soren sa mga kamay niyang sugatan at magaspang. "Tala, minsan isang araw lang ang kailangan para malaman mong may taong handang mahalin ka kahit hindi mo hinihingi." At doon nagsimula ang kwento ng kanilang pag-ibig, hindi biglaan, hindi mararangya, kundi tahimik at totoo. Pag-ibig na ipinanganak sa kabutihang walang kapalit. Pag-ibig na kahit dumaan sa pagsubok nanatiling matatag. Dahil minsan sapat na ang isang araw para maintindihan mo na ang pag-ibig Habang buhay palang hinihintay ang pusong katulad ng kay Soren at Tala. Moral na aral, may mga taong dumarating sa buhay natin sa oras na hindi natin inaasahan, hindi upang guluhin ang takbo ng ating mundo, kundi upang ipaalala na hindi pa tapos ang plano ng Diyos para sa puso nating napagod na. Ang tunay na pag-ibig ay hindi minamadali at hindi ipinipilit. Dumarating ito sa araw na handa ng muling maniwala ang puso at sa anyo ng taong handang intindihin ang sakit, pait at katahimikan natin. Kung natagpuan mo ang isang pag-ibig na hindi tumatakbo sa saya lang, kundi tumatayo rin sa gitna ng unos, alagaan mo, sapagkat minsan ang tao ay hindi basta dumarating. Ipinadadala sila ng Diyos. Roma walo dalawampu't walo. At nalalaman natin na sa lahat ng bagay, gumagawa ang Diyos para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya. Gustong makasave sa kanyang binibili? Bumisita sa Smart Save to Shop, ilalagay ko lang ang link sa comment section. Gustuhan mo itong video na ito, maaring mag-like, magkomento, ibahagi, malaking tulong na yun sa aming content creator. At sundan para updated ka sa nilalabas naming video. Forever bless, God bless you. Ingat!